Ang Digmaan ng mga Henyo, Zoldyck versus Freecs, Lihim ng Pagkamuhi. Ang pinagmulan ng galit ng Zoldyck laban sa Freecs, isang kasaysayang binura sa mata ng mundo. Ngayon, panahon na para sa paghihiganti. Matagal nang tinatago ng mundo ang lihim na ito, na bago pa man naging hunter sina Killua at Gon, matagal nang may dugong kasaysayan ang kanilang mga angkan. Ang Freecs, isang angkan ng mga mapangahas, at mga malalayang manlalakbay. Samantalang ang Zoldyck, isang lahi ng mga mamamatay tao, na kinatatakutan sa buong mundo. Ngunit paano kung ang ugat ng kanilang tunggalian ay hindi lamang dahil sa tungkulin o prinsipyo, kundi dahil sa isang malupit na kasinungalingan at isang madugong katotohanan? Sa kwentong ito, malalaman mo kung bakit isinumpa ng Zoldyck family na ubusin ang bawat dugong Freecs, at kung paano nagsimula ang digmaang magbabago sa mundo ng mga hunter. Bago pa man maging alamat si Ging Freecs, may isa ng miyembro ng kanilang angkan na nagngangalang Rin Freecs, isang genius explorer at Nen theorist. Siya ang nakadiscover ng isang ancient Nen ritual, na may kakayahang buhayin muli ang patay sa loob ng limitadong oras, gamit ang kapalit na buhay mula sa ibang nilalang. Ngunit may isa siyang pagkakamali, ginamit niya ito sa patay na anak ng matandang Zoldyck, si Sailor Zoldyck. Sa halip na ipaalam, lihim niya itong isinagawa at nagresulta sa pagkabaliw ng batang Zoldyck, na kalaunay kinailangang patayin ng mismong ama nito, si Zig Zoldyck. Dito nagsimula ang puot. Sa mata ng publiko, walang alitan ang Zoldyck at Freecs. Ngunit sa ilalim ng mga anino, naglalaban na pala sila ng lihim sa loob ng mga dekada. Ang mga hunter na pumapanaw ng misteryoso. Marami sa kanila ay Freecs. Ang mga misyon na tinanggihan ng mga Zoldyck. Karamihan ay may kaugnayan sa paglalakbay o pananaliksik, na dala ng angkan ng Freecs. Hindi ito rivalry, ito'y paglilinis ng dugo. Sa kasalukuyan, si Silva Zoldyck ay may bagong misyon, yun ay ang patayin si Ging Freecs, ang huling aktibong miyembro ng pangunahing linya ng angkan. Ngunit hindi lang basta utos ito, utos ito mula sa pinakamatandang miyembro ng Zoldyck clan, si Mara Zoldyck, isang babaeng nabubuhay pa rin dahil sa sariling bersyon ng Nen Reincarnation, na gusto rin makuha ng Freecs. Pero may twist, may sikreto si Ging, hindi lang siya simpleng hunter. Siya ay may access sa pinakaunang libro ng Freecs, kung saan nakatala ang tunay na pinagmulan ng Zoldyck clan. At kapag lumabas ito, mabubura ang reputasyon ng buong angkan nila Killua. Habang papalapit ang digmaan, si Killua at Gon ay nagkakaroon ng sariling alitan. Hindi lang ito tungkol sa pamilya, ito'y tungkol sa prinsipyo. At habang si Killua ay nahahati sa pagitan ng katotohanan at katapatan sa pamilya, si Gon naman ay handang isakripisyo ang sarili para sa katahimikan.
Magsisimula ang isang madilim na operasyon. Project Cleanse, kung saan isusugo ang mga Zoldyck Elite, upang ubusin ang natitira pang Freecs. Lahat ng branch families, lahat ng kaanak, lahat ng may dugong Freecs. Pero may tanong na hindi pa nasasagot. Ano ba talaga ang naging kasalanan ng angkan ng Freecs, o baka naman ang Zoldyck ang may tinatago?